Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ilang mga opisyal ng gobyerno ang nagpahayag ng suporta sa binagong IRR o Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund na inilabas nitong Sabado. Sa isang pahayag, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na binibigyang linaw ng binagong IRR ang discretionary powers ng Maharlika Board. Sinisiguro rin umano nito na naaayon nito sa batas at sa Socio-Economic Development Program ng gobyerno. Para naman kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, titiyakin ng bagong IRR na magkakaroon ng accountability at transparency sa pagpapatupad ng batas. Inaasahan din niya na magkakaroon ng kinakailangang kalayaan ang Maharlika Investment Corporation o MIC Board upang pangasiwaan ang pondo na walang anumang political intervention. Binigyan diin naman ni Office of the Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs Rafael D.C. Consing Jr. ang layang ibinigay sa pagbuo ng mga komiteng magsusuri sa pinansyal na estado ng MIC. Samantala, tiniyak naman ng Department of Finance na naaayon sa batas ang lahat ng nilalaman ng bagong IRR. Inilabas ang bagong IRR ng Office of the President alinsunod sa kagustuhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maipatupad ang Maharlika Law ng buong linaw, may pananagutan at walang bahid ng politika. Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ang Presidential Task Force on Media Security sa pamilya ng pinaslang na broadcaster na si Juan Jumalon alias DJ Johnny Walker na bibigyang hustisya ang pagkamatay niya. Inihatid na sa huling hantungan noong linggo si Jumalon sa Polanco, Zamboanga del Norte. Sa kanyang pagdalaw sa lamay nito, sinabi ni PTFoMS Executive Director Paul Gutierrez sa pamilya ni Jumalon na puspusan ang ginagawang operasyon ng mga otoridad upang mahuli ang mga sospek sa krimen. Iniabot din niya sa pamilya ang tulong pinansyal mula kay Pangulong Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Nakibalita rin siya kay Misamis Occidental Police Director Colonel Dwight Monato sa investigasyon ng Special Investigation Task Group Johnny Walker. Ayon kay Gutierrez, iniutos ng Pangulo na siguruhing ginagawa ng gobyerno ang lahat para mabigyan ng hustisya ang pamilya ni Jumalon at mahuli ang mastermind. May pabuyang 3.7 million pesos na inihanda para sa impormasyon na makapagtuturo sa mga sospek. Magbibigay naman ng Provincial Police Office ng seguridad sa pamilya Jumalon. 13 pang Pilipino ang nakaalis na ng Gaza at tumawid sa Rafah border papuntang Egypt.
Kabilang sa umalis na batch ay mga Pinoy na kasama ang kanilang mga kabiyak at kamag-anak na Palestinian. Sa kabila nito, nasa 20 pang Pilipino ang napabalitang ayaw pa ring umalis ng Gaza. Kasabay nito, nanawagan ang Department of Foreign Affairs sa mga natitira pang Pilipino sa Gaza na sumunod sa mandatory repatriation. Nasa Cairo ngayon si Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega para personal na ihatid ang mensahe ni DFA Secretary Enrique Manalo sa Minister ng Foreign Affairs ng Egypt. Hinikayat naman niya ang mga natitira pang Pinoy sa Gaza na tumawid na sa border habang bukas pa ang Rafah crossing. Kung sakaling hindi sila aalis, maghahanda naman anya ang gobyerno ng ibang paraan para tulungan sila. Noong 2 ng Nobyembre, dalawang Pilipinong doktor na volunteer ng Doctors Without Borders ang nakalabas ng Gaza patungong Egypt. Sinundan sila ng 40 Pinoy noong Nobyembre 8 at 42 pa noong Nobyembre 10. Naantala ang pag-alis nila ng Gaza noong 4 at 5 ng Nobyembre dahil sa issue ng seguridad. Sa ating ulat panahon, inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ang isang low-pressure area na may posibilidad na maging ganap na bagyo. Huling nakita ang LPA bandang 1,400 kilometro sa silangan ng Hilagang Silangang Mindanao. Ayon sa PAGASA, posibleng lumakas ito at maging bagyo ngayong araw o bukas bago pumasok sa PAR sa Miyerkules. Pinag-aaralan pa kung saan inaasahang tatama ang naturang sama ng panahon. Sa ngayon, makararanas ng kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat ang Bicol Region, Aurora, Quezon at Northern Samar dahil sa umiiral na shear line. Magdadala naman ang hangin amihan ng pagulan sa Cagayan Valley at Apayao. Pulupulong pag-ulan naman ang mararanasan sa Ilocos Region, sa malaking bahagi ng Central Luzon at Cordillera. Bahagyang maulap na papawirin na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang maaasahan sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.